Lorraine, I just want to thank you. Napakalaki talaga ng tulong mo. Alam mo kung wala ka, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Alam mo naman ako kasi mahina ako sa problema eh. Pero ikaw, ang galing mo magdala. Alam mo, nakikita ko na unti-unti nang lumalakas ang loob ni Celso. At natututo na siyang lumaban.
Maraming salamat po, Ma'am Conchita. Masayang-masaya po ako na na-appreciate niyo po ang ginagawa ko.
Oo naman, Lorraine. Alam ko na ngayon na mahal na mahal mo talaga ang anak ko. Pasensya ka na ha kung naging masungit ako sa'yo noon. Alam ko meron tayong usapan na alis ka na kapag gumaling na si Celso. Ngayon, desisyon mo na yan kung gusto mo pang ituloy.